Yes po mga kababayan, mga kaibigan, at sa ngayon po ay narito po tayo ngayon sa Old Batha. Ang Old Batha po matatagpuan dito po sa mga India Market at dito po sa Batha, Riyadh, Saudi Arabia. At syempre mag-chay-chay kami para naman kayo makakain at galing po kami sa trabaho. Pagkain sana kami ng pool, kaya lang ang problema, after sala pa yung pool.
After salah.
Yun po mga kababayan, mga kaibigan.
Wakalam fa'in salah full.
At uh, syempre, at uh, kasama natin si Engineer ngayon dito po sa aming pinuntahan dito sa Batha, Riyadh, Saudi Arabia.
بعدين كله نفر معلوم هذا full هنا.
Let's go! Siyempre po mga kababayan, mga kaibigan, at siyempre, ayan po.
After صلاة بعدين إن شاء الله على طول أكل فول، عدس، تونة، لحم، كبدة.
Aywa, kay Mahal Sadiq.
الحمد لله حبيبي كويس.
Aywa, كويس. إيش إيش هذا يعني مكان؟
هذا هنا مطعم غرابي معلوم، هذا مطعم يمني.
Ah, Gurabi. Ah, Yemeni.
أيوة، كل شيء موجود، في فول، في عدس، في لحم، mutton، في liver، في eggs، في تونة، كل شيء موجود.
يعني كل شيء في موجود فول. آه. Hmm.
لازم كله نفر يجي أكل.
إن شاء الله إن شاء الله.
أيوة، بعدين أنت يمن صح؟
أيوة يمن، أنا أحبه فلبيني، صديق مية مية.
أيوة، ما شاء الله ما شاء الله.
كلم كلم تعال يجي أكل.
إيه كله يجي، لازم تعال فلبيني كله يجي. أنا أسوي discount.
أيوة أيوة.
نعم، لازم نفر يجي أكل هنا
طيب.
كويس.
يعني هذه ها كله هذه ها؟
على طول.
كله موجود. هذا شوف، هذا هذا كله موجود هنا.
أيوة أيوة. طيب. Ayun po mga kababayan, mga kaibigan, at uh, syempre hindi nyo siguro maintindihan kung anong sinasabi ni Sadiq. At uh, siya po ay uh, taga Yemen. At uh, dito po kami ngayon kumain dito po sa kanyang uh, uh,
Restaurant.
oh, restaurant. Ang restaurant niya matatagpuan dito sa Batha. At kasama natin si Engineer, si Engineer Faisal, at ang ating uh, laging kasama rito sa Riyadh, Saudi Arabia.
Kain ng full.
Hello bro, kumusta bro? At uh, masarap naman yung tsahay.
Masarap ang uh, milk tea nila original, hindi katulad ng iba, peke ang milk tea nila.
Ah, uh, ganun ba?
Ito original, masarap.
<laughs> Ah, uh, masarap siya.
At saka yung full mamaya, matikman natin, masarap.
Ah, okay. At uh, anong oras kaya matatapos yung poll nila, Brad?
Ah, after sala daw, meron na.
Ah, mayroon na after sala. May tumawag sa'yo ata, Brad.
Wait. Ah, sandali lang, Brad.
Oo.
Assalamualaikum.
Ayan.
Ah, pare, wakalam, ha, bukra. Bukra.
Ayan.
Ada alhin akhil mapi. Bukra ana iji ana iji inta bukra ha.
Ayan, may kausap si engineer.
Naam, iji bare na nakallam sura-sura ha. Malis alik malis alik. Shukran, shukran.
Grabe ang ganda ang uh, relo ni engineer.
Yan.
Anong pangalan ng relo mo, engineer?
Ito, uh, Lee Cooper ito.
Ah, grabe ang ganda. Magkano naman ang ganyan?
Mura lang ito, tabi lang ito, four hundred.
Ah, four hundred. Grabe.
Bili na kayo ng Lee Cooper four hundred tabi, pwede lang, pwede.
Oh, oh, asan niya? Asan niya matatagpuan yung mga Lee Cooper?
Diyan sa Lulu.
Ah, sa Lolo. Asan Lolo? Kasi maraming ditong Lolo.
Lulu dyan sa Batha, dito sa Batha.
Ah, dito sa Batha. Dito sa Old Batha.
Old Batha, meron Lulu dyan.
Hmm, kaya pala. At uh, sa tingin mo, engineer, okay naman yung uh, pinuntahan natin dito sa lugar na to? Okay naman?
Oh, lagi kami pumupunta dito noon kasi uh, iwas na kami yung mga meat. Gusto namin full na lang.
Hmm. Oh, bakit kaya full ang, ang palaging uh, in-order nyo dito?
Kasi mostly full ito vegetable.
Ah, kaya pala. Ibig sabihin, malayo tayo sa mga, ano, sa mga high blood.
Oo.
Ah, ayos. Babayan mga kaibigan. At uh, kasi siyempre, si engineer, uh, dalhin ko sana doon sa kainan ng mga Pilipino food. Kaya lang, ang problema kasi baka mamaya ay uh, magka-high blood o kaya ano. Ingat na lang sa ating uh, katawan kasi yung ating katawan, kapital natin yan dito sa Saudi Arabia. Engineer, ano yung kapital natin?
Dapat yung health natin priority.
Ah, tama. Kasi siyempre, kailangan natin ingatan yung ano natin, yung uh, katawan natin para naman ay uh, malusog at malakas.
Kung walang control dito, talagang magka-high blood tayo sa pagkain dito.
Mm, tama, tama, tama. Kasi mahirap na, di ba? Yung kapital natin, lakas natin, at katawan natin, di ba? Tayo po ay uh, mga O F W, kailangan natin yan ay uh, malakas.
Yung mga babae lang malakas kumain ng kabsa dito, kaya tumaba sila.
Ah, ganun ba yung mga babae?
Oo, walang control, matakaw.
Ah, matakaw kaya tumataba.
Mga bata pa, pero tingnan mo, matanda na.
Ah, okay.
Mahilig sila sa mga masasarap pagkain.
Ah, kaya pala, yung mga mukha nila ay uh, matanda na.
<laughs> Dahil mahilig sila sa mga pagkain na masasarap.
Ah, okay.
Tayo mag-control tayo.
Ano naman ang mga kinakain nila lagi yung ating mga kababayan, yung mga karamihan dito nakikita mo?
Kabsa, yung grilled chicken, yung uh, roasted, ah, roasted. Lalo na yung mga beef na yan. Gustong gusto nila. Canned good.
Kaya hindi abot isang taon, taba kagad mga babae na Pilipino O F W.
Grabe pala, no, Brad? Kaya pala tumataba sila at uh, mabilis silang tumanda dahil... <laughs> Ah, kaya pala si Brad.
<laughs>
Ah, ayon pa. Ah, Brad, bali yun ang naano mo, napapansin mo sa kanila dahil po ay... Uh, uh, yun, uh, madali silang tumanda at uh, malakas sila kumain ng mga fat, tulad ng mga baka. Ano naman yun, Brad? Yung mga lagi na lang kinakain dito yung mga...
Canned goods.
Ano, ano na?
Mga canned goods.
Ah, uh, kanggods?
Canned goods. At saka kung mamalengke yan, yung mga boys, konti lang bilhin. Sila yan, mga tatlong ano yan, cart.
Oo. Ah, grabe pala.
Matakaw, maraming ano, mamalengke.
Hmm.
Puro pagkain.
Tama, no? Po mga babayan, at uh, narinig natin po si Engineer at uh, yun po, at uh, madaling tumanda yung ating mga nakapunta rito sa abroad dahil ay uh, malakas kumain ng <laughs> kapsa. Di ba, Brad? <laughs> Hindi lang biro yan, totoo yan, Brad, di ba? Kasi sa totoo niya, tumataba na yung mga dumarating dito na mga dalaga, mga, mga asawa, dahil po ay uh, sa pagkain nila na puro fat, puro mantika, lalo-lalo yung mga prostate at mga tinatawag na kabsa.
Masasarap.
Alam niyo po yung kabsa, mga kababayan, mga kaibigan?
Manok na mamantika, na pagkain may mantika pa.
Yo. Mm-mm, yun. At syempre, at uh, lagi po kami kay Engineer ay uh, magkasama uh, sa ngayon at uh,
Kaya galing natin sa opisina, mag-muna tayo.
oo, yun. Magano tayo muna, no? Mag-poll muna tayo, no, Engineer, no? At uh, inuna namin po, mga kababayan, mga kaibigan, yung tinatawag na chahi. Dito po ay uh, milk tea.
Milk tea. Original, hindi yung peke.
Original. Mm-mm. Tama. Original, hindi peke. At siyempre, at uh, mayroon po ako yung itatanong sa iyo, Engineer. Ilan taon ka na po dito sa Saudi Arabia?
<laughs> Yeah, hindi lang Saudi Arabia. Ito lang, uh, huling ano ko, itong COVID, before COVID, itong twenty seventeen.
Mm-mm. Mm-mm.
Pagkatapos ng COVID, hindi na naka
Mm-mm.
uwi.
Mm-mm.
Pagkatapos ng COVID, nagbakasyon na ako.
Oo.
Three times a, a year. Nagbakasyon ko, nagbakasyon ako three times a year. Every Eid, nagbakasyon ako.
Pero sa ngayon, ilan ilan taon ka na nag-stay rito naman? Mula nung nag nung nag uh, ano ka nag-vacation ka sa atin.
Ah, yung kararating ko?
Mm, opo.
Last uh, April. Dumating ako April.
Tama. Okay. Yung mga unang abroad mo, saan ka nag-abroad? Yung mga una?
Ano ako mahabang story yan, no? <laughs>
Galing ka sa ano rin? Galing ka sa mga ibang bansa na...
Galing ako U A E, galing ako Libya, galing ako West Africa.
Ah, grabe. Ang layo pala, Brad, ng ano mo, Brad.
Yung project doon sa West Africa, yung uh, ma, uh, liquefied natural gas, sixty-five thousand man camp Bechtel Angola project. Yung project namin, unang client namin, Bechtel, sa West Africa.
Doon, doon sa Libya. Ah, sa ano, sa U S Africa.
Sa Angola yung project. Yung client namin, Bechtel yun. Project sixty-five thousand man camp Bechtel Angola Liquefied Natural Gas Project.
Ah, grabe.
Tapos dito sa Libya, project namin yung Man-Made River Project.
Mm-mm.
So, uh, subcon kami ng main contractor ng Man-Made River Project yan, yung Vinci, France.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kami ang, ang subcon dyan, Al Nahar Company.
Mm-mm.
Pagkatapos naggera, nagbomba, nagsilayasan na kami.
<laughs> Bakit? Ah, dahil sa gira na yon. At siyempre, ah, baka mamaya damay-damay na yon. Pero sa ano, ilan taon ka na ilan taon ka doon sa unang ah, ano mo, sa unang ah, punta mo sa ibang bansa? Ilan taon ka? Bali dalawang taon, tatlong taon, isang taon.
Project, dalawang taon doon, yung sa Africa, yung sa Buda, U A E, yung project namin sa Abu Dhabi, yung Abu Dhabi Financial Center Project, yung A D F C Project.
Mm.
Bechtel yan, main contractor. Yung engineering yan, design, uh, Ogier France.
Mm.
Yung architect yan, consultant, yung Coach at saka Gensler.
Mm.
Diyan sa Abu Dhabi Financial Center Project.
Mm, okay. Ibig sabihin, lahat-lahat na noon, ah, sa tagal na natin dito, magpasalamat tayo, ah, mag, magpasalamat tayo sa Panginoon. Ah, estimate mo, mga ilang taon ka na nag-abroad sa lahat-lahat na ng ah, napuntahan mo noon?
Gusto ko lang pumunta next kung okay na ito Ukraine. Kung may project dyan, i-develop ang Ukraine. So sa taga-taga, ito more or less twenty years.
Oh, grabe. Matagal na pala, engineer, no?
<laughs> Marami project na nihawakan yung kasama natin noon.
Mm-mm. Di. Mm-mm. Mm-mm.
Yung, uh, yung company namin yan, namamahala yan, Amerikano, dito sa Red Sea, dito sa West Africa.
Mm-mm. Mm-mm.
Dito sa Libya, ang mga namamahala dyan, yung South Korea company.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
So, magaling tayo makisama sa kanila. Marami din, magaling din tayo makisama sa mga Amerikano na company o bossing. Kahit dito sa Saudi Arabia, dapat flexible tayo paano makisama.
Mm-mm. At syempre, kailangan natin yon kahit saan man tayo sulok ng mundo. At uh, kailangan natin yung pakisama at flexible para naman po ay magiging kaibigan natin yung ating mga kasama. Di ba, Brad?
Ngayon, oh, ngayon kasamahan natin karamihan ngayon sa Saudi, mga babae.
Ah, oo.
Kasi allowed na magtrabaho babae sa mga company.
Bakit kaya, Brad? Dahil sa?
Dahil sa yung gusto na nila yung pagbabago sa bansa nila.
Tama. At saka,
Ayaw nila, ayaw nila yung babae nila sa bahay lang nakakulong. Tinatrabaho na nila yan sa lahat ng company. Yan ang kasamahan mo sa opisina ngayon sa Saudi Arabia.
ah, iba na.
<laughs> Iba na.
Ibig sabihin, uh, semi-open na siya.
Oo.
Ayun po mga kababayan, mga kaibigan, at nakakuha tayo kay engineer ng ating mga ay kaalaman, kunti lang.
<laughs>
At siyempre sa mga kanyang mga experience kung saan man ang kanyang iniikot dito po sa mundo. Maraming maraming salamat and God bless sa atin lahat ng ating mga kababayan kung saan man at nakapanood ng ating video ni Mister Mrhandi. And thank you so much and God bless us. Bye-bye!